Hoy! Uy, bangon na dyan! Ano ka ba?
Paisoya jay baga ni Apong.
Aywanan nyo ni Apong yo.
May pag-asa bang maging tayo?
Di ko alam.
Ang tabako kasi, eh, no?
Ang tabako kasi, usapang paghahanap sa sarili, star na si Van Damme Stallone. Hindi ito banyagang artista, hugot line sa social media o paksa sa debate. Ilan lamang po ito sa mga karakter at temang nagpainit at lumikha ng ingay para sa telon ng Cine Filipino. Ang Cine Filipino ay may mga mensahe tungkol sa realidad ng buhay na itutuloy sa atin ng film festival na ito. Ngayong gabi, dadaling kayo ng dokumentaryo namin sa mga pelikulang maaaring kwento mo rin. Sa pangalawang pagkakataon sa pag-arangkada ng Cine Filipino sa ating telon, muling dinumog ng mga estudyante ang pagbukas nito sa U P Film Center. Muling rumolyo ang pagkakataon para sa mga independent filmmakers na maipakita ang galing sa paglikha ng mga tipid ngunit di kalidad ng mga produksyon. Taong two thousand twelve, nag-umpisa ang festival sa pangunguna ng Unitel Productions Incorporated, katuwang ang P L D T, Smart Foundation at Media Quest. Layunin nitong makahanap ng mga bagong talento at mga kakaibang kwento na magiging swak sa panlasa ng mga manonood.
I think yung idea is really to look for films, um, discover new storytellers, uh, and films that are audience friendly. We want the filmmakers to, to be able to, uh, develop, uh, their own audiences. Kasi yung idea ng pagiging audience friendly is, I think, something that we can own. Eh. Embodying, of course, everything that we, we Filipinos, uh, can actually relate to, but having universal themes, di ba?
Ang ganda-ganda mo. Ang ganda ng hugis ng mukha mo.
Isa sa mga naging matagumpay na pelikulang produkto ng Cine Filipino noong two thousand twelve ay ang Best Picture na Huling Chacha ni Anita sa panulat at direksyon ni Sigrid Andrea Bernardo.
Ang ganda ng katawan mo. Pilar, Hindi ko alam pero parang may nararamdaman ata ako sa'yo eh.
Ang kanyang paksa, iba't ibang mga isyong kinaharap ng mga kababaihan.
It's about abortion, it's about incest, and then L G B T, homosexuality, and ano pa, ang dami about, you know, from a twelve-year-old has uh, uh, fell in love with an older woman, ano mo yan, it's, it's another issue. So, ang dami-daming mga issues nito. But when you watch the film, it's so light, it was treated very lightly. So, siguro, yun siguro yung nagustuhan ng mga tao na kahit papaano, pag pinanood nila, hindi, hindi in your face na sinisermonan mo yung mga tao. And you were given a choice.
Gusto mo, turuan kita mag-trolley?
Sa mga mata ng labindalawang taong gulang na si Anita, ipinakita ni Direk Sigrid kung paanong ang ganong katinding mga issue ay maaring mas magaang maikukwento na hindi pa rin nawawala ang bigat ng mensahe.
Nay, mahal ko si Pilar.
Naisip ko, yung, yung innocence natin ng pagiging bata, uh, malaking factor siya sa, sa pelikula para hindi ganun kabigat yung mga issues.
two thousand six pa isinulat ni Sigrid ang script ng pelikula. Inilaban sa iba't ibang film festival upang maiproduce, pero walang pumansin. Hanggang sa dumating ang CineFilipino noong two thousand twelve.
Yung CineFilipino kasi, siya ang nagbigay sa akin ng encouragement or trust sa craft ko. Kasi at that time, imagine from two thousand six to two thousand twelve, feeling ko talaga walang naniniwala na magagawa ko yung film. Kasi hindi ako natanggap eh. So, hindi ako nag-lose ng hope, pero alam mo yon, minsan pag-iisipin mo ilang taon na, baka naman talagang hindi meant to be. Pero nagulat ako nung dumating yung CineFilipino. They believed in me, and they believed in the project.
Ang mga yapak ng huling Chacha ni Anita, dinala ang grupo ni Sigrid sa iba't ibang naglalakihang film festival sa loob at labas ng bansa.
Yung Chacha traveled in the U S, so it won the Volunteers' Choice Award in Frameline Film Festival and Special Mention Award in Osaka, Japan. Napuntahan na rin ng Chacha ang, ang Vancouver, uh, France, uh, Korea.
Kasi pag gumagawa ka ng festival, hindi ka lang naman nakaka-discover ng director eh. Nakaka-discover ka ng writers, nakaka-discover ka ng mga artista. Uh, binibigyan mo ng pagkakataon ng mga production people na makagawa ng mga ganitong klaseng pelikula, uh, producers. So, parang bukod sa nakakahanap ka ng mga bagong kwento, nakakahanap ka rin ng mga bagong tao that you can actually collaborate with.
Hinihintay ko ang asawa ko.
Inilista sa amin ng Unitel ang mga pangunahing batayan nila sa pagpili ng mga popondohang ideya upang isapelikula.
Sabay kami aalis.
One, iba-ibang genre so that iba-iba yung audience mo na makukuha. Kasi hindi naman lahat ng tao rom-com lang ang panonoodin. Hindi naman lahat ng tao gustong manood ng horror. Aside from that, uh, anong klaseng kwento? A good story will give you more than what you expect, di ba? So, story, um, um, cast, vision, and of course, budget.
Hindi lang pelikula ang pinopondohan ng CineFilipino.
Mahirap talaga maging seaman.
Mayroon ding mga dokumentaryo at T V series. Lahat umiikot sa tagline nitong Kwento pa rin ang Hari. Mga kwentong napapanahon at tagos sa pusong Pinoy.
I think yung mga stories are very relatable and nangyayari sa everyday lives, na pwedeng mangyari sa everyday lives natin. And lahat ng Pinoy makaka-relate kasi it's very Filipino yung mga themes na pinipili nila.
Sa CineFilipino Festival ngayong taon, isa sa nag-uwi ng parangal sa katatapos lang na awards night ay ang Best Picture na Ned's Project.
Ano kaya mag-ampon tayo?
Kwento ng isang lesbian na sumali sa isang reality T V show. Ang tanging hiling niya sakaling manalo ay ang magpa-inseminate upang magkaroon ng anak at maging ganap na ina.
Anakan mo ko.
Anong tinira mo, Lukmoy?
One time lang.
Ba't ka nga pala nandito sa amin?
May hanapin lang.
Second Best Picture naman ang pelikulang Sakaling Hindi Makarating na pinagbidahan ni Alessandra De Rossi, isang kwento ng bride-to-be na si Shelo na iniwan ng kanyang long-term boyfriend for eleven years.
Wala, baka kailangan mo lang ng kasama.
No, I actually enjoy being alone.
Hugot feels at solo backpacker ang peg ng storyang ito. Siyempre, feeling lost at paghahanap ng kanilang mga sarili ang kwento na mismong pinagdaanan ng sumulat at direktor nito na si Ice Idanan.
Yun nga eh, nung sinulat ko siya, hindi ako nag-iisip ng issue. Hindi, wala akong usong gustong sabayan. Kasi noong twenty eleven, mahilig na talaga akong mag-travel. Uh, tsaka masakit yung puso ko nun. So, di ko alam, baka timeless lang din na masakit ang puso ng lahat ng tao. At timeless lang din na gusto ng lahat ng tao mag-travel. But I think the theme of finding yourself and learning more about yourself is universal. And hindi lang sa, siya sa akin nangyayari, kundi sa lahat ng ibang tao. Hindi lang sa babae, hindi lang sa lalaki, hindi sa bata, hindi sa matanda. Kumbaga, tayong lahat at one point in our lives, meron tayong ganong lost feeling na kailangan ko tong gawin, kailangan kong hanapin yung sarili ko.
Sa ikalawang taon ng Cine Filipino, paano nga ba kakayanin ang mga hamong nakaumang na tumaob sa bawat producer sa ngalan ng paggawa ng dekalidad na obra?
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.